Hindi ko ina-anticipate. Late kasi si Joey eh. Galing kami Metro Manila, umalis kami mga lunchtime. Ang main objective talaga namin is maabutan yung afternoon work dito sa ating pinagagawang bahay. Kasi nga, alam natin na very tight ang ating schedule. Pero swerte kami at umabot kami sa oras. Pero sobrang traffic, ano, we got traffic sa Balagtas. Tapos paglagpas namin, na traffic kami sa Gapan. Sa lahat ng bagay, kailangan maging patient ka, no? Yun yung sinasabi natin, adjust lang sa buhay. So, tingnan natin kung ano na yung development ng ating munting pangarap. Winner. Ito na, ating pangarap. Munting pangarap. Yes sir, may bubong na. Yan oh, may insulation na. Yes. Idol! Yan na, oh, high ceiling yung isang part. Tapos dito, kwarto yan sa kabila. Kwarto yan sa kanan, saka sa loob. Yan oh, si Roger oh. Yan gusto ko. Working foreman. Di ba? Pero parang galit ka, Roger.
Ano, sir?
Ha? <laughs> Tatay mo ba si Roger? Ba't magkamukha kayo? Ah, ba't nahiya ka?
Yeah.
Ayaw mo? <laughs> Malapit-lapit na rin maubos ang aking budget. Nira, tsaka si Nicole, tinicheck nila yun, bubong eh. Yan. Color steel. Kasi kailangan magkaroon ng clearance kay engineer kung okay yung gawa o hindi. Di ba? Problema nito pag may tulo, yari tayo. Bagong-bago may tulo. Wow! Sure ng ano eh, kusina. Eh. Kitchen yan. Diba? Ano, susunod natin, head coach? Ano kulang?
Hindi na, partition na.
Ha?
Partition na, saka tiling.
Andiyan yung mga tiles natin, di ba?
Tiles na. Hindi kaya nga, tiling.
Hmm.
Kaya itinaas na natin yung ano.
Mamaya, measure na natin yung mga rooms.
Kaya itinaas na natin yung
I mean, partition. Partition na yung mga rooms. Galit yung head coach ko eh. Sir, makinig ka kasi, nagagalit tuloy. Ano ba?
Oh, ito na.
Oh, si, yes, coach. Yes, coach. Di nakikinig si Roger eh. Kailangan precise yan. Ah. Happy ka ba sa game plan mo, coach? Okay ba game plan mo?
May kulang.
Kulang ba? Eh, kasalanan mo yan. Kulang eh. <laughs> Tatandaan nyo, doon tayo sa laging tama. Hmm? Hindi, may tatamaan ka. Oy, pag nagka-problema yan, kayong dalawa may kasalanan, ha? Siguraduhin nyo, ha? Warranty, ha? Ano yung warranty niya? Isang linggo lang? Ha?
Isang taon, 1 year lang, hindi 5 years.
1 year.
Basta kayo dalawa may problema dyan, hindi ako. <laughs> Yun, no? Coach Jan Jan, coach na. Contractor pa. <laughs> Ito yung layout ng bahay. Power layout. Tapos, lightning. Ito yung binigay ni engineer. Diba? Pag-aralan mo nga yung ginawa mo. Tama ba yan? Baka namang bumaksak ka pa dyan. Ha? Engineer, ano difference ng foreman tsaka contractor? <laughs> Ayaw sagatin. <laughs>
Para dito na nakaano yung
Natutunan ko no dito sa pagpapagawa ng ating munting pangarap na bahay. Itong lemon farming. Pag nagpagawa ka pala, kinakailangan talaga mahaba PC mo, no? Most especially in terms of budget. Kasi may projected budget ka, but along the way, maraming changes. So, kinakailangan flexible ka. And at the same time, you have to be very resourceful. Kasi kailangan madiskarte ka. So, swerte ako. I have a good friend, si Engineer Joey De Gea, who's been helping me out. And unti-unti, unti-unti na-achieve yung pangarap natin. But again, long ways to go. So, abangan nyo na lang kami mga Kawinners.